Merong pag-aaral na ginawa para malalim na maimbestigahan kung bakit pumapatay ang mga nurses noong two thousand six. Ayon kay Beatrice Yorker, na isang professor of nursing at criminal justice sa California State University, merong iba't ibang reason kung bakit pumapaslang ang mga healthcare workers. Ang isa sa mga dahilan na tinalakay sa kanilang pag-aaral ay ang Munchausen syndrome by proxy. Ito ay isang condition kung saan ang caregiver ay pinifake o ginagawa ng sakit ang ibang tao o sarili para makakuha ng medical attentions. Sinasabi pang ang mga biktima ng mga health worker serial killer ay higit na madami kaysa sa ibang mga killer na nasa ibang professions. Patunay dito ang krimen na ginawa ni Niels Hogel, ang tinaguriang
Resuscitation Rambo.
Ipinanganak si Niels Hogel noong December thirty, nineteen seventy-six sa Wilhelmshaven, Lower Saxony na sentro ng Jade Bay Business Region at main military port ng bansang Germany. Ang kanyang ama ay isang nurse sa Saint Willehad Hospital at ang kanyang ina naman ay isang paralegal. Meron din siyang nakakatandang kapatid na babae. Lumaki siyang hindi exposed sa anumang violence at merong typical at normal na pamilya. Pero sandaling naghiwalay ang kanyang mga magulang noong siya ay eleven years old. Nagkaroon ito ng malalim na marka sa kanyang murang kaisipan, kung saan nagkaroon siya ng matinding takot at insecurities. Naapektuhan din ng husto ang kanyang pag-aaral. Agad na napansin ng kanyang mga guro ang pagbaba ng kanyang mga grades dahil isang matalinong estudyante si Niels. Madalas siyang nagpapapansin sa school at nabansag ang class joker. Dito niya nakukuha ang hinahangad na atensyon. Pangarap ni Niels na maging isang bombero noong siya ay sixteen years old, pero hindi niya ito nakamit dahil meron siyang vertigo. Ito ay isang sensation na ikaw ay na-off balance o ang pakiramdam na umiikot ang paligid kahit hindi naman. Ito ay nati-trigger sa biglaang pagbabago ng posisyon ng ulo at maaaring maging sanhi ng pagduduwal, pagsusuka, abnormal na galaw ng mga mata, at pananakit ng ulo. Naisip din niyang magdoktor, pero nahihirapan siya kaya nag-drop out siya bago ang kanyang college exam. Nagdesisyon siyang maging nurse tulad ng ama at ng kanyang lola. Pagkatapos niyang makumpleto ang kanyang vocational training noong nineteen ninety-seven sa Saint Willehad Hospital, siya ay official na naging nurse at patuloy na nagtrabaho sa kaparehong hospital. Natanggap si Niels sa Oldenburg Clinic noong nineteen ninety-nine bilang isang nurse sa Cardiac Surgery Intensive Care Unit o tinatawag ding Ward two one one. Nag-struggle si Niels sa demand ng trabaho at natrauma din siya sa unang surgery kung saan siya nag-assist. Dahil sa hirap ng trabaho, nagsimulang ma-develop ang kanyang anxiety at depression. Naging coping mechanism niya ang pag-inom ng alak.
Umattend si Niels sa meeting na inorganized ng mga doktor at management ng hospital, kung saan tinalakay ang hindi maipaliwanag na spike ng number ng mga pasyenteng nire-resuscitate at mga namamatay sa mga nakalipas na buwan. Ayon din sa record, fifty-eight percent ng mga incident na ito ang napag-alaman na naganap habang naka-duty si Niels. Pagkatapos ng naturang meeting, nag-file ito ng sick leave na umabot ng tatlong linggo dahil kutob niya siya ang pinaghihinalaan ng mga ito. Sa mga panahong wala si Niels, dalawang pasyente lamang ang naitalang namatay sa Ward two one one. Dahil sa panggigipit ng Ward two one one head physician, inilipat si Niels sa anesthesiology ward noong two thousand one. Hindi nagtagal, pinagdudahan na rin siya ng head physician sa nilipatang ward dahil multiple patient na naka-assign sa kanya ay nasa life-threatening conditions sa hindi maipaliwanag na circumstances. Lagi din di umano itong frequently present pag merong emergency situation noong two thousand two. Iminungkahi na siya ay magbitiw sa kanyang posisyon sa clinic habang patuloy pa rin na nakakatanggap ng buong sahod sa loob ng tatlong buwan. O siya ay lilipat sa logistic unit kung saan tutulong siya sa paglilipat ng mga pasyente sa iba't ibang lugar sa hospital. Sa pamamaraang ito, mailalayo ang mga walang kalaban-labang pasyente kay Niels. Nagdesisyon si Niels na mag-resign. Nakatanggap siya ng reference letter galing sa Oldenburg Clinic Director of Nursing. Ayon dito, meron daw circumspect, diligent, at autonomous work ethics si Niels. Ito rin din umano ay maingat at kumikilos ng wasto lalo na sa mga critical situation. Pinuri din ang pagiging matulungin at matapat nito. Tinapos nito ang liham sa pagsasabing, ang overall assessment niya kay Niels Hogel bilang nurse ay to the utmost satisfaction. Dahil na rin sa magandang reference letter, hindi nahirapan makahanap ng magandang trabaho si Niels. Natanggap siya sa Delmenhorst Clinic na less than twenty-five miles lamang ang layo. Pagkaraan ng isang linggo, ang emergencies at number ng mga namamatay dahil sa arrhythmia o biglaang pagtaas ng blood pressure ay nag-spike habang si Niels ay nandoon. Walang information sa kanyang reference letter na nasangkot siya sa anumang kahina-hinalang circumstances. Ginagalang din siya ng kanyang mga coworker, pero agad din itong nagbago at siya ay iniwasan at pinagdudahan. Dito siya sinimulang bansagan as Resuscitation Rambo.
Resuscitation Rambo.
Isa niyang katrabaho ang nagsimulang i-document ang mga namamatay at nire-resuscitate ni Niels. Sinasabing nakapagtala ito ng fourteen resuscitation sa limang pasyente sa loob lamang ng dalawang araw. Ang bilang ng deaths sa mga taong two thousand three at two thousand four sa intensive care unit ay doble ng mga nakaraang taon.
Kinasal si Niels noong two thousand four at isinilang ang kanyang anak na babae noong July that same year. Ang kanyang asawa ay nahirapan at ito ay nasaksihan ni Niels pero wala siyang magawa. Sobrang na-overwhelmed si Niels sa kanyang buhay bilang asawa na may newly born daughter, kaya nag-focus na lamang siya sa trabaho. Kilala siya bilang malakas mag-inom, na sinasabayan pa niya ng kanyang medication sa panic attack. Ito ay nireseta sa kanya nang siya ay ma-involved sa car accident. Naging palaisipan din sa kanyang mga katrabaho ang dahilan nito kung bakit siya umalis sa dating trabaho bilang paramedic at nurse. Kakaiba rin di umano ang mga kilos ni Niels. Lagi itong nandoon sa tuwing merong crisis, siya rin ang taong animoy nagbibigay ng bad luck sa mga pasyenteng inaalagaan nito. Sa kabila ng mga hinala sa kanya, wala namang ginawa ang kanyang mga superiors. Hindi rin nireport sa mga otoridad ang kanilang mga suspicions. Nahuli ng isang katrabaho si Niels na intentionally minamanipulate ang syringe pump ng pasyente noong June twenty-two, two thousand five. Nakita itong nakatayo sa tabi ng isang lung cancer patient na nagngangalang Dieter Maas, nakapatay din daw ang life support system nito. Natagpuan sa katabing basurahan ang apat na empty vials ng medication na hindi prescribed dito. Agad itong kinuhanan ng dugo at dinala sa laboratory para sa mga tests. Namatay ito kinabukasan. Nang lumabas ang resulta ng pagsusuri, lumabas na meron itong high dose ng heart medication na Ajmalin, isa itong gamot na nagpapabagal ng tibok ng puso. Sa kabila nito, pinahintulutan pa rin na tapusin ni Niels ang kanyang shift. Dahil sa desisyong ito, nawala ng buhay ang sixty-seven years old patient na si Renate Ropa. Siya ang naitalang huling biktima ni Niels Hogel. Maraming co-worker ni Niels sa Delmenhorst ang nagpahayag ng kanilang pagkabahala na meron siyang kinalaman sa ilang complications, resuscitation at mga hindi maipaliwanag na pagkamatay ng mga pasyente. Sinimulan agad ang investigasyon laban kay Niels nang ito ay nahuli. Dahil sa extensive police investigation na tumutok sa mga allegations kay Niels, ni-examine nila ang mga record ng mga pasyente mula two thousand two hanggang two thousand five. seventy-three percent recorded deaths sa taong two thousand five ay connected sa work schedule ni Niels. Ang lahat ng mga evidence ay sinumite sa Oldenburg District Attorney's Office. Pinatawan ng limang taong pagkakabilanggo si Niels noong December two thousand six at employment ban ng German Regional Court. Ang kanyang parusa ay katumbas ng kasong voluntary manslaughter. Isang joint plaintiff ang naghain ng apela sa higher court para reviewhin ang parusang pinataw kay Niels. Noong June two thousand eight, iniba ang kanyang sentensya sa seven and a half years na pagkakakulong at habang buhay na employment ban.
Muling binuksan ang kaso laban kay Niels Hogel noong January two thousand fourteen ng Oldenburg Attorney's Office at nag-conduct ng panibagong investigasyon sa Delmenhorst Clinic pagkatapos nitong mag-confess sa additional thirty murders. Ayon sa kanya, nag-administer siya ng arrhythmic drugs para atakihin sa puso ang kanyang mga biktima. sixty patients di umano ay successfully resuscitated. Sinentensyahan si Hogel ng life in prison noong March two thousand fifteen. Ayon sa prosecutor, ginawa daw ito ni Hogel dahil sa boredom. Nagpapa-impress din ito sa kanyang mga katrabaho at pinapamalas ang kanyang resuscitation skills sa mga pasyenteng kanya ng nabiktima. Hinihinalang si Hogel ay posibleng responsable sa tinatayang two hundred suspicious death, kaya tinatag ang Commission Cardio na nag-launch ng major investigation noong October two thousand fourteen para maeksamin ang iba pang hindi maipaliwanag na pagkamatay ng mga pasyente during Hogel's tenure bilang nurse sa iba't ibang lugar ng kanyang employment. Sa loob ng tatlong taong investigasyon, merong mahigit two hundred na kaso ang nire-evaluate. Meron ding kabuuang one hundred thirty-four na bangkay ang hinukay at ni-autopsy sa Germany, Poland, at Turkey na nakalibing sa sixty-seven different cemeteries. Karamihan sa mga ito ay nasa advanced decomposition stage na, kaya hindi na makita ang anumang traces ng medication sa mga ito. Sa mga panahong nasa Delmenhorst si Hogel, merong recorded na one hundred one suspicious death, pero hindi na ito napatunayang connected kay Niels dahil ang mga ito ay ni-cremate. Sinimulan ang paghuhukay ng mga katawan sa Ganderkesee at Delmenhorst noong two thousand fifteen at natagpuan ang heart medication sa mga katawang ni autopsy. Noong November two thousand sixteen, merong additional thirty-seven homicide cases laban kay Hogel sa mga panahong nasa Delmenhorst siya sa pagitan ng December two thousand two hanggang June two thousand five. Dahil nasentensyahan na si Hogel ng capital punishment o life in prison without the possibility of parole, ang pag-i-altered ng kanyang parusa ay constitutionally prohibited sa Germany. I-announce ng mga pulis noong August twenty-eight, two thousand seventeen na si Niels Hogel ay responsable sa pagkamatay ng tinatayang ninety patients, kasama ang anim na murder kung saan siya ay nakasuhan na. Noong January two thousand eighteen, sinampahan si Niels ng murder ng ninety-seven na pasyente. Nagsabi rin ang District Attorney's Office na kakasuhan din ang mga hospital staffs na hindi gumawa ng hakbang para pigilan ang krimen nito. Nakasaad sa police report na si Niels ay gumagamit ng mataas na doses ng iba't ibang gamot tulad ng ajmaline, sotalol, lidocaine, amiodarone, at calcium chloride na dahilan ng cardiac arrhythmia at severe drops ng blood pressure ng mga ito na humahantong sa mabilis na physiological deterioration ng may mga sakit ng pasyente.
Ang Oldenburg State's Attorney's Office pressed charges laban kay Högel noong January two thousand eighteen. Inaakusahan siyang pumatay ng one hundred patients sa pagitan ng February seven, two thousand hanggang June twenty-four, two thousand five. Ang apat na magkakaibang kaso ay nilitis ng magkakasabay. Ang kanyang biktima ay naitalang nasa pagitan ng mga edad thirty-four at ninety-six. Pinagbayad din siya ng forty-seven thousand euros para sa medical opinions at various lawyers' fee noong March seven, two thousand eighteen. Nagpatuloy ang paglilitis kay Högel noong October thirty. Nilipat ito sa Weser Ems Hallen Ballroom dahil sa dami ng taong involved sa trial na merong one hundred twenty joint plaintiffs. Nagtagal ang trial ng twenty-four days. Sa one hundred murder charges, umamin ito sa direct connection sa forty-three noong unang araw pa lamang at sinabing hindi niya matandaan ang fifty-two at wala din umano siyang kinalaman sa pagkasawi ng natitirang lima. During trial, merong apat na medical expert na nagbigay ng detailed information patungkol sa mga sakit ng pasyente at ang epekto ng mga gamot na binigay ni Högel sa kalusugan ng mga ito. Sa two thousand nineteen forensic psychiatric evaluation na ginawa kay Niels, ito ay merong combined personality disorder, narcissistic traits, dissocial at compulsive. Meron din itong strong need for recognition na nagpaliwanag ng kagustuhan nitong pumatay dahil sa binibigay nitong excitement, thrills, at action. Wala rin itong nararamdamang pagsisisi, shame, o remorse sa kanyang mga nagawa. Ang chances ng successful therapy ay malabo rin. Si Niels Högel ay napatunayang nagkasala sa eighty-five murders noong June six, two thousand nineteen. Naging final ang sentence nito noong September eleven, two thousand twenty nang dinismiss ng Federal Court of Justice ang dalawang appeal nito. Ang trial laban sa pitong former supervisors ni Högel ay tinakda noong February two thousand twenty-two ayon sa prosecutor. Ang mga kinasuhan ay merong hinalang may kinalaman si Högel sa mga hindi maipaliwanag na pagtaas ng death rate pero hindi gumawa ng necessary actions para proteksyonan ang reputasyon ng hospital. Sila ay acquitted o napawalang sala noong September two thousand twenty-two. Ang Delmenhorst o tinatawag ng Joseph Hospital Delmenhorst ngayon at Oldenburg Clinic ay nagpahayag na magbibigay ng compensation sa pamilya ng mga biktima ni Högel. Ang parehong hospital din ay nag-announce na planong maging isa sa mga unang clinic sa Germany na mag-i-introduce ng process termed na tinatawag na Qualified Necropsy na nag-i-involve ng additional coroner. Ang adhikain ng two-man rule ay para mabigyan ng pansin ang mga unnatural causes ng pagkamatay ng mga pasyente na maaaring connected sa isang criminal act. Ang estimated na biktima ni Niels Högel ay muling tumaas mula nang siya ay makulong noong two thousand twenty. Hinihinalang siya ay pumatay ng three hundred patients sa loob ng fifteen years niyang career bilang nurse. Siya ay tinaguriang most prolific serial killer in the history ng mapayapang Germany.
Most prolific serial killer in the history ng mapayapang Germany.